Good morning sa inyong lahat at welcome sa panibagong vlog. Ganda ng panahon, ha? <laughs> Araw na araw. So, ayun, medyo madumi pa yung aming sala. Kasi nag-chill-chill kami kahapon, syempre Friday kahapon. So, wala kami mga trabaho ngayon. And yun ang gawin nyo, enjoy nyo yung Friday pag wala kayong trabaho ng Saturday, di ba? Kasi deserve nyo naman yan. Deserve natin yung mga O F W. Yan yung ininom namin, wine, red wine. Sarap siya. Uh, matamis na matapang. <laughs> So, nagluto na si Missus ng umagahan namin. Habang ako kanina nag-e-edit ako ng ano, uh, ng vlog. Dito pala ako nag-e-edit. Papakita ko sa inyo kung saan ako nag-e-edit. Sa CapCut ako nag-e-edit. Ayan, CapCut. Uh, medyo ano kasi siya, ma masarap mag-edit sa CapCut kasi alam niyo yun, uh, pwede kang mag-edit sa sa bus kung nasaan ka man. Kasi pag computer ay eh, mahirap. Kailangan nandito ka lang sa bahay. So pag CapCut, um, pag may time ka, halimbawa nasa park ka, yung katulad nga kanina, kakagising ko lang, nag-edit muna ako ng kalahating oras yata. So linisin ko lang itong pinag-inuman ko. Ay, nagluto na si Missus ng umagahan namin. Yan, umagahan namin. Thank you Lord at good morning sa inyo. So, dahil nga magsa-summer na dito, tapos nasabi ko yata nung isang vlog ko, ah, uh, lilinisin ko itong aking damitan. <laughs> Pero hindi ko naman nagawa. Ayan na. Pero ngayon talagang lilinisin ko na. Siyempre talagang uh, mainit na eh. So, para naman magka-space dito sa aking damitan, eh, titira ko na lang yung mga pan-summer, di ba? Yan, mga pan-summer ko galing pang Pilipinas yan. So, kasi nga nung umuwi kami, eh, nasa loob siya ng isang maleta. Yung ginamit ko sa Pilipinas na mga damit tsaka short. So, lalagay ko dito sa loob. Kaya, good luck! <laughs>
Rage on that beat, going crazy.
So ayun, habang nililinis ko tong aking mga damit, tingnan nyo naman na may mga damit pala ako dito, may mga tag pa. Hindi ko nasusuot. Ayan ah, may tag. Ito, may tag din. Nasaan na yon? Nasaan na? Ayan ah, may tag pa yan. Ito, meron din, Zara. Ito yung binili kong pantalon dati pero hindi ko pa ito nasusuot yan. Susuot ko na lang to sa next na taglamig. Ang dami kong mga, mga, mga bago ditong damit. Hindi ko na nasusuot. Sayang. Pero susunod na ano, uh, taglamig, set up ko to. Para masuot ko naman syempre. Ayan, may Wrangler pa ako oh. Ayan oh. Wrangler. Minsan kasi nagsesale dito. Ito super mura ko nabili eh. six euros ko lang yata ito nabili. Kaya minsan, uh, pag nakikita ko yung murang-mura, so binibili ko. Ang problema, hindi ko nasusuot. At pwede ko rin palang iregalo sa Pasko yon para hindi na ako bibili ng mga regalo na. Okay na yon. Ito, bago pa rin to. Ayan, ang dami ko pa palang bago dito oh. Hindi ko na nasusuot. Ayan oh, bago pa yan. Ito kasi mahaba sa akin eh. Tapos may design siya sa ilalim na mga ano, kidlat-kidlat. <laughs> At stress na stress na naman to. <laughs> Alam niyo kung bakit stress yan? Kasi naglilinis yung robot na misis. Ayan na. Nasaan na? Nasaan robot mo? Andito pala sa ilalim ng... Nasa ilalim ng kama. Ayan na. Naglilinis daw. So, ayun, kaya takot na takot yung aso namin. At ayun, nalinis ko na ang aking damitan. Tingnan nyo naman ha. Diba? Parang nasa tindahan ng damit yung mga patas-patas na. Pero hindi ko alam kung <laughs> ilang araw itatagal niyan. Ayun, meron tayo ditong t-shirt ng Kong pa pala. Ayan na. Pero akin to. Uh, size ko to. Medium. Team Payaman. Kong Clothing. Ayan, si Kong ano yan. Uh, T V. Tapos meron din tayo ditong Masid. Kasi galing kami ng Pilipinas last uh, January. December, January. So, ayun. Bumili ako ng mga damit ng mga ano, uh, YouTuber. Ito, Masid. Si ano to, Gio Ong. Ay, marami akong ano dati, yung Kong Clothing. Kaso nga lang yun, nabenta ko na. Kasi nga, sinubukan kong mag, ano, eh, magbenta nun eh. Ayan, okay na. Ito yung sombrero ko nabili sa Pilipinas, ha. Ito pa yung mga sombrero kong iba. Ayan. Pala yung mga Panlamig na tanggal na namin ni Missus
Mama, pangit!
Hindi. Parang parang ang laki.
Ah, ganun talaga. Ganun talaga.
Nagsusukat si Missus para sa binyagan. At ito yung tatapon kong damit. Nagtapon din ako ng damit kasi wala na eh. Tingnan nyo yun, oh, Armani yan, oh. Regalo to ng ate ko dati. Pero hindi na kasi sa akin. Tsaka no choice eh. Ayan, Armani. Meron tayo ditong Benetton. Ayan, oh, Benetton. United Colors of Benetton. Tsaka yung iba, Zara. Malimit kasi ako bumili ng damit sa Zara. Kasi dito yung Zara, mura. Mura yung mga damit nila. Tapos maganda yung tela, malambot. Tapos na kami maglinis ni Missus ng mga kwarto, tsaka ng mga damitan. At ito yung mga tatapon namin damit. Ayan ah. Pero hindi ko tatapon yan sa mismong basurahan kasi dito may basurahan na, na mga second hand na damit. Siguro kinokolekta nila yon para ipadala sa mga ibang lugar. Mga tao na nangangailangan din ng damit, no? So, syempre, magaganda pa naman to eh. Kaso nga lang, syempre tumataba tayo eh. <laughs> Hindi na, hindi na kasya sa akin. Yung iba eh, luma na rin. Pero, syempre, magagamit pa rin yun ng ibang tao. Kaya, doon namin tatapon.
Tara, tara!
So, ayun. Punta na kami ni Missus Ha?
Let's go!
Pati yan, tatapon na? Sayang, oh. Tingnan nyo naman, kung nasa Pilipinas lang tayo, ang dami natin mabibigyan ng ganito, no? Tingnan nyo, oh. Yung sapatos ng bunso namin. Medyo angat lang yung unahan niya, oh. Ayan, oh. Medyo angat. So, ah, pudpud na din palang ilalim. Medyo used na. So, ayan. Tara, samahan nyo kami. At magsasapatos na ako. Habang si Missus Uh, kinokontrol niya yung mga bintana kung bukas. Alam niyo naman sa panahong ito, mahirap na <laughs> iwanan ng bukas yung mga bintana. Marami na ngayon dito magnanakaw. Kaya pag aalis kayo, double check nyo yung mga bintana. Pero kung nanakaw at nanakawan kayo, wala rin eh. Sisirain din talaga nila ang bintana eh. Kahit isarado mo pa yan eh. Buti na lang hindi pa nangyayari sa amin yon at wag naman sana. So yan, papasalamat kami sa kay Lord, di ba? Palagi kami safe dito sa bahay na to. Yan, let's go. Ayan, nandito na kami sa tapunan ng mga damit. Dito nagtata dito nagtatapon ng mga damit. Pwede ba dito?
Oo. Doon ka na sa kabila at hindi ka kita.
Ito kahon.
See!
Ayan. Yun, okay na.
Ah.
I wanna see you again, see you again.
<laughs> Nung isang linggo, bumili kami na itong laing. Pero hindi talaga ako marunong magluto. Ayun, pinanood ko dun sa YouTube. So, ayun, hinugasan ko na itong dahon ng taro. Siyempre, nag-ready na rin ako ng karne, sibuyas at luya, tsaka bawang. So, ayun, first time ko magluluto nito at sana masarap yung kalabasan. Ayun, halos ready na yung aking nilulutong laing. Ayan o. Ready na to. Ito yung isda na bangus. Tapos yung mga bata kanina galing sa market. So, may tinda daw ampalaya. Ayan ah. May ampalaya tayo ngayon. Pero medyo pricey ang ampalaya nila. Apat na ganito, eh, eight euros. Bale, one twenty isa. Pero okay na rin. At least makatikim naman ng ampalaya, di ba? Ay, mamaya yan. So, paluto na yung aking laing. Sobrang daming nalagay ko pala na laing. So, nakonsume ko yung dalawang ano namin, yung gata. <laughs> Kulang pala yung isa. Kasi yung unang nilagay ko, <laughs> isa lang. Mukhang dry na dry eh. Ngayon, yan ah. Parang lutang siya sa ano, di ba, sa gata. Eh, medyo matigas pa yung dahon. Kaya papakulan ko pa ng konti, di ba? Pero um, mukhang masarap. Natikman ko ng konti. Mukhang, <laughs> mukhang okay na. So, susubukan namin kung ilang kilo tong ampalaya na to. Ayun. nine hundred grams, Chi.
Ah, può essere.
nine hundred grams. Sabihin natin isang kilo. Uh, eight euros, magkano yun? Tingnan natin kung magkano to.
Può essere.
Ayan na. Hmm.
eight hundred, nine hundred.
Ilan yan?
Ah, eight euro.
sixty times eight?
five, ano siguro.
four hundred eighty. <laughs> Ang mahal. <laughs> Isang kilong ampalaya dito, four hundred eighty. Ayan. Kaya, Titipirin natin yan. <laughs> Minsan lang kasi kami may makatikim dito. Kasi dito pag summer, marami, marami kang mabibili na ganito. Pero pag taglamig, wala talaga. Wala ditong ampalaya pag taglamig. Ah, ang pinaka-option lang, eh, bibili ka na ng madami. Minsan kasi, mura na to. Ah, ayun, ah, bibili ka madami, tadtarin mo, tapos lagay mo sa freezer. Ayun ang ginagawa namin para kahit taglamig, meron kaming ano dito, ampalaya. At magwawan na. So, hindi pa rin ready yung aming ano, laing. Matagal pala itong lutuin. Masarap kasi, di ba, pag bumibili kayo sa restaurant, yung parang madulas-dulas sa dila na malambot, eh, medyo matigas pa. Kaya, pakuluan ko pa din, nagdagan ko ng tubig. Lagyan ko na ng patis, alamang. So, ayan. Kunti na lang siguro. Yan.
Ayaw mo na?
Okay na yan. So, ayan. Kain na kami ni Missus At ang mga bata ay busog. So, kami dalawa na lang muna ni Missus ang kakain habang nanonood ng Jessica Soho. Let's go. Thank you, Lord, sa masarap na pagkain na naman. At, ayun, kain na po tayo.
Ayun na nga.
Ay, ayun, nandito kami ngayon sa <laughs> kotse ni Ninong. At bigatin yung pupuntahan natin ngayon. Ang mayor ng lugar namin na to.
Ah, tsaka yung kandidato.
Kikitain namin. So, naimbitahan kami sa ano, sa inauguration ng isang lugar.
Park. Park.
Park ba yan?
Park. Parang park o piazza.
So, ayun, makikita natin mamaya si Mayor ng Perugia, Italy. So, mga ilang biyahe yun? twenty minutes.
twenty minutes lang.
twenty minutes sa biyahe. Siyempre kasama natin si Ninong. Ninong. Si Missus Tatagpuin namin ngayon ng mayor.
Shout out, shout out po.
Eh, kakaluto ko lang ng, nagprito pa ako ng isda. <laughs> Amoy isda pa siguro.
Ako nga, tulingan ng ulam kong gata eh.
<laughs>
<laughs> Ano kung hindi ako nagtutbrush saka nagmotwas eh.
Hindi nga ako naligo ng pabango eh. <laughs> Kanina, amoy isda pa ako eh. Amoy prito eh, mantika. So, ayun, biyahe muna kami ng twenty minutes.
Ay.
seven minutes na lang yung pupuntahan namin. <laughs> Parang napapunta kami sa ano, medyo probinsya.
Alalim nga naman.
Pero mga bahay dito, mga mukhang ano eh, mayamanin na yun, ang lalaki.
Ito, mga bakasyon na niyo.
Ayan ah, lalaki oh.
Titingnan niyo. Alas,
Ang lalaki ng bahay dito, mukhang mayayaman ng mga nakatira.
Oh?
Ayan, oh.
Laki din ang sakop ng Perugia.
Ang ganda nito, na. Ang ganda ng lugar na to. Ah, simbahan yata to. Hindi.
Tara tayo.
Monticelli.
Magione, Mugnano, dito tayo.
Saan saan kami <laughs> napapasok ngayon?
Baka Monticelli, hindi Monte Petrolio.
Ha?
No, Monte Petrolio. Monte Petrolio.
Ito, sementeryo, yan. Yan, ang sementeryo dito, maliliit lang.
Ayan, Monte Petrolo.
Yan, okay na.
Nasaan?
Ayos na.
Oo nga. Meron na nga.
<laughs>
Meron na nga.
Medyo nakakahiya yata umarap nito sa mayor.
Sabi mo, Mayor, say hi to my vlog. <laughs>
<laughs> Hi, andito na kami. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang place. <laughs> Ang taas. Tapos maliit na ano lang siya, parang maliit na sityo. Pero mga bahay dito ang lalaki, oh, mga villa. <laughs> Mga mansion. Sayang di ako nakapagdala ng ano, drone. Sarap i-drone, no? Ayan, ah. So, ayan, hihintay lang namin si Ninong nagpa-park. Tingnan niyo yung lugar na napuntahan namin. Ah. Parang sa mga moving highlight. Ah, Twilight pala yun. <laughs> Highlight. At, at kakayang, kakayang manang sumigaw na parang walang tao.
Hindi ko alam kung saan.
Ano bang indikasyon sa'yo? Para siyang spello, no?
Ah, parang Twilight nga eh.
Ikwa?
Mga dito. Yung may tao doon.
Sige, taas na tayo.
<laughs> Naligaw na kami. Ang ganda, ano, parang sitting maliit.
Ay, sa kalsada na to eh.
Dito maraming tao, oh.
Maraming tao?
Mm-hmm. Ito yung mayor dito. Yan. Bata pa siya. Alan? forty? forty-six?
Mm-mm.
Nakakatuwa naman yung mga bisita dito. Hindi daw ako mukhang forty years old.
Guarda quella è Sambuca.
<laughs> Akala eh, bata pa tayo. <laughs> Kasi magkakainan na yata.
Isa lang naman.
Kasi
Hayaan mo na sunugan.
Nakain na kami. Cheers. Sarap pala dito may pagkain. <laughs> Konti lang yung kinain ko. Natatakot ako kasi baka malayo-layo yung biyahe. Baka abutin ako sa kalsada. So, chill lang tayo, chill. Nandito kami ni Missus sa magandang views, oh. Wow. <clears throat> Chipang, malaglag ka dyan. Uy.
Hmm, ganyan.
Pauwi na rin yung si Mayor kasi may mga appointment pang pupuntahan.
Balik tayo doon, kakain ulit tayo. Ayun na, ayun na si Mayor, oh.
So, hinihintay namin dito si...
Kalansya, ayun lang si Mayor.
Ayun na ba?
Oo.
Hinihintay namin dito si Ninong. Saan nagpunta si Ninong?
Ewan, natid na yata.
Yan na, na.
Ewan.
Dito kami sa bahay na Ninong at nangunguha kami ng ano, cherry.
Hmm? Ay, matamis.
Ba?
Ang lalaki ng bunga, oh.
Mamaya magkapaalam ako, magkapaalam ako sa matanda.
Kaya na ka na.
Huwag ka muna kumuha, nakakahiya diyan.
<laughs> Tiyaw ka muna kumuha nga.
Huwag ka muna kumuha.
<laughs> Mamamura tayo.
Wala, wala tayong plastic po.
<laughs> Patay nga ka.
Walang plastic.
Ayan, ah. Cherry.
Hmm.
Mm. Wow. Ang lalaki, no?
Ano ka sa plastic?
Humingi kami ng hagdan, oh.
Bumasal ka doon.
Hmm.
May kanina naman na plastic.
Nagpaalam kasi kami.
Makalagay.
Siyempre, maganda rin nagpapaalam. Mamaya, mamura tayo nung...
Kanila pang hagdan eh.
<laughs> Ha? Siya ba yung nagtanim yan, yung matanda?
Kanila pa. Oo.
Ilan taon na yung puno na yan?
Ay, sa panagtanim na yun na.
Kailan lalagyan yan?
Wow, ang kiyabot.
Lalagyan?
Ang tamis.
Kukuha ka. Ang tamis mo.
Ang tamis, ha? Hmm, isa pa pula. Yung mga pula lang kuha natin.
Huwag ba yun?
Paultimong yung hilaw.
Ang problema kasi, may mga nadaan dito.
<laughs> Nalalaglag na eh, oh.
Oh.
Di ba pwede nalalaglag na yan?
Huwag mo na kuhanin, huwag mo na kuhanin yan.
Baka sumakitsan na.
Oo.
Wow. Tama nyo. Nakatingin nyo. Ayun, nandito na kami sa bahay. Ito yung cherry na nakuha namin. Pero meron pang tinira namin kay Ninong. Tapos binigyan din namin yung nagtanim. So, luto muna. Bumili lang kami ng five liters na beer. Yan. Malaki.
Baka naman, Paulaner.
<laughs> So, cheers! Happy June, ha? June na tayo ngayon. Lumipas na yung May, yung mga birthday namin, lumipas na.
Sabi nga ni ni Diwata, lilipas din yan. <laughs> Sabi, happy birthday, birthday ko ngayon. Hayaan mo, lilipas din yan. <laughs> So ayun, dito ko na tapusin ang vlog namin ngayong araw na to. Busy-busy yung ninong namin dito eh. Hey. At least nakita naman namin si Mayor na mayor ng Perugia namin.
Iba pala ang design ng padelang yan, ano?
Mm-hmm. So ayun, dito ko na tapusin ang vlog namin ngayong araw na to. At sana nag-enjoy kayo. So kita-kits tayo sa susunod na vlog.
Rage on that beat, going crazy.
Go!